Noong nakaraang linggo ay dinala ko kayo sa Surip Mountain Beach. Ngayon naman ay pupuntahan natin ang pinakamaabangang napakagandang falls sa bayan ng Bolinao, ang Tara Falls. Ang falls na ito ay nakatakdang buksan anumang oras ng pagkatapos ng mga papeles nito. Sobrang napakaganda ng lugar na ito dahil maliban sa original na falls ay nagkaroon din ng mga accommodations. Meron na ding mga swimming pools at pinaganda na rin ang hardin nito. Kung di ka pa na-updated sa development sa Tara Falls, halikayo at ipapakita ko sa inyo ang isa na namang yaman ng kalikasan dito sa amin sa lugar ng lalawigan ng Pangasinan. Pero bago tayo magsimula, maaari bang mag-subscribe, like at mag-comment pagkatapos panoorin ang video na ito. Salamat po!
Yo, yo, it's AldinTV, let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be. Nature calls, feel that breeze. Tara na bumiyay, let's break free. Yo, and see AldinTV Kaibigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Living off the grid, that's the ultimate. Let's fly with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor.
Morning, mga idol. Pupunta tayo ng Tara Falls.
Breathe in that life, oh can't you see? See AldinTV, come connect with me.
Tayo ng Tara Falls.
Yeah, the trees wave hello.
Dating natin kasi development noon.
Feel that river flow.
Although hindi
Nature's got the glow. Tara na, let's go.
tingnan lang natin.
Yeah, strum that guitar, let the beats drop. Feeling the vibes, can't stop, won't stop. With every step we take, discover the land, living our best lives, hand in hand. Underneath the sun, catching rays like dreams. From sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. AldinTV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Nature's my home, there's nothing to fear. Leave the hustle behind, just you and me. Finding peace in the wild, that's the key. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life, oh can't you see? See AldinTV, come connect with me. So much beauty around, take it all in. Let the worries fade out, Let the journey begin. With every trail we follow, let our spirits soar through the waves and the forests. We're craving for more. So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment together, it's just me and you. See ALDIN TV kaibigan, always by your side. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Let's ride, tara na bumiyahe. Our adventure's alive. In the heart of nature, that's where we thrive.
Yeah, let's go. Tara, let's journey together. Join ALDIN TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth, a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls. Nature's embrace, let the adventure enthrall. Yeah, sa bayang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step, our spirit's free. Here's to the earth, our harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream, let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So, tara na, let's sail the seas. Through green valleys, dancing with the breeze. Join ALDIN TV, let's make a stand for the beauty of our motherland. Feel the call, let's embrace the light. Together in nature, our future shines Bright.
Yeah, let's go. Tara na, let's journey together. Join ALDIN TV, feel the wonder.
In the land where heartbeats echo, our Mother Earth, a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep.
Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall.
Oh, can you
Feel that rush, trees in a soft hush.
the whispers of the
Let's splash around the waterfalls, nature's embrace, let the adventure enthrall.
Sa bayang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step our spirits free. Here's to the earth, our harmony.
We'll find magic in every leaf, in every stream, let go of grief. Celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So tara na, let's sail the seas, through green valleys, dancing with the breeze. Join ALDIN TV, let's make a stand for the beauty of our motherland. Feel the
Yan o. Napakaganda.
future shines
Welcome to Tara Falls. Mga apartments sila. At si Miming.
Ito yung kanilang CR. May washing area din dito. Kasi CR dito. Ganda yung kanilang CR, merong bidet. Tapos ito. Parang hagdan kasi yung falls na ito eh. Ito oh. Ano yan? Woo! Ganda! Yehey! Medyo madulas lang. Yun oh. Grabe ganda. So para siyang hagdan. Ang ganda oh. So pero nyo to. Madulas lang, medyo madulas lang. Yeah. Woo! Diba? Meron pa dun oh. Malaki. So pagdaputan natin yon. So parang hagdan-hagdan yung mga falls dito. Ito pwede ka na maligo eh. Pero sa ngayon, pinagbabawal ng tourism kasi nga tag-ulan, ang lakas ng agos. Nung kailan lang ay merong namatay dun sa kabilang falls. So ito siya oh. Woo! Ganda. Oh. Parang may spillway dito. Oh, di ba? Meron din doon. Yan oh. Oh. Tapos ito siya. Grabe ang ganda. Oh. Doon ang gagaling yung tubig. Meron pa doon malaking malaki. Punta natin yung pinakamataas. Super ganda rito guys. Hindi ko lang alam ngayon, hindi ko lang alam kung kailan mag-open. Parang alam ko open, mag-open na yata sila. Pero kay saan merong ano. Sawa ka sa falls dito. Oh, yan oh. Parang yung falls yan oh. Yan. <laughs> Tao dun. Ito yung pinakamahabang falls. Ayan oh. Dito makikita yon.
Yan. Meron din dito. Panay falls ito eh. Tapos meron din silang swimming pool. Mamaya puntahan natin. Ayan o. Pwede kayong mag-ano rito. Mag-picnic. Ayan o. Ito natural falls ito. Dito manggagaling o. Doon kasi sa kanina, di-distribute lang yan. So, oh, lakas ng tubig. Grabe, ayan o. Ito nature na nature na ang feels dito. May mga bato pa eh oh. Originally, ito talaga yung Tara Falls. Ayan. Yan. Yan. Ano yan? Hindi yan man-made. Talagang ano yan. Although nilagyan ng hagdanan banda ron, no? Pero hindi na yan man-made. Yan o, malalim yan. Mga falls ito kayo, pinagbabawalan naman yung maligo. Kasi nung kailan lang, isang linggo ang nakaraan, merong namatay na mga estudyante na hindi nagpaalam. Mga taga Mabini at taga Alaminos. Nandun sila sa ituktok ng falls, eh, biglang lumakas yung ulan, nalaglag sila. Pagkakaalam ko, 7 sila, pero may nagsasabi 5 lang. Yung isa, grabe siya, nagrabe. Tapos yung isa, namatay talaga. Kinabukasan na nakita yung bangkay. May sabi-sabi siya doon sa mga, may mga puno kasi doon na nakatumba ng panahon ng ano, panahon ng Emong. May mga natumba doon na puno. Yan, yun yung kanilang mga ano. Hindi ko alam kung 2.5 yata yung mga yan, rooms na yan. Aircon. Sa 2, 3, 4, 5, 6 na rooms. Kasi ito parang merong function hall dito. Dito naman yung swimming pool. Ganda pa rin dito, ayan oh. Ito yung caretaker dito. Ito yung kanilang swimming pool. Dalawang pool pala siya, ayan oh. Isa rito. Ayan oh. Yung design na yan, di ba? Para sa old rock. Morning, boss! Nagsubliak. Saka i-vlog ko lang. Yan, yung mo, boss. Pabalik kayo i-video. Ayos lang.
Bagay-bagam lang.
Ano, sir, naka-on na itan?
Hampir nga nakalukat niya. Ya, oh, naka-on. Di ba, di ko man lang.
Sige sir.
Eh, di ko man lang.
Kaya nag-vlog di kalman to eh.
Sino?
Adi man, biyong-biyong ADVENTURE.
Ay, di ko man lang.
Vlog na di kalman.
Ya, ba, ano yung mga yan, boss? Mga nandyan?
Kat.
Mga, ano, upuan.
Upuan kati sa thinking sir, CR.
Tapos ito, CR to mga to.
Oh, sir.
Pero wala nang ano dyan, wala nang accommodation. Doon lang talaga sa anim na yon.
Doon lang, sir.
Ah. Yan na ganun?
Suni, sir.
Juni, Sir Juni
Toledo.
Toledo. Yun.
Sila,
Dalawa yung pool. Ito yung ano to, malalim din to, pareho.
pang bata lang yan, sir.
Ito yung pambata. Siguro mga ano, 4 feet, 2 feet lang yun.
2 feet lang.
Pool na pambata. So kailan nila balak buksan to? Ano to sa gitna? May CR?
Shower, sir.
Ah, shower. Shower area, ayan oh. Ah, galing. Ganda oh. So virgin pa to, no? Di pa nabubuksan eh, virgin pa. Ayun oh. Grabe ang ganda, guys. Hindi ko alam kung kailan ito mabubuksan. Sa ano. So ganun nga, hindi siya officially open sa public. Yung gitna na yan, shower yan, shower. Dalawang pool. Pool dun, 2 feet lang yan, pambata. Ito, 6 feet ang matanda. Tapos, yan. Ito, usually, napapaliguan to eh. Ito mga to, ilog. Yung pinanggalingan nito banda ron, napunta ko na rin yun, sabi ko yung Hidden Paradise. Tag-ulan kasi, kaya medyo malabo yung tubig eh. Pero pag hindi tag-ulan, malinaw yan. Naliliguan yan. Ayun, kaya may hagdanan oh. Pwedeng maligo. Malawak pa ito. Ayun, doon yung office nila. Nagpaalam na tayo mag-vlog kasi hindi pa naman talaga siya ano eh, officially open eh. So sana ay na-share ko sa inyo ng maganda yung ating video sa araw na ito. Yan. At sana ay huwag kayong mag-skip ng ads. <laughs> Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment dyan sa baba. Salamat po sa inyo lahat. God bless.